Napakasamang sumpa ang isang taong matabil na walang nagiging bunga ang katabilan kundi mag-away-away ang mga nasa paligid niya. Isang napakalaking sumpa ang isang tao na pag sumali sa inyong buhay, napapagulo ang buhay niyo, napapaaway kayo, lumalala ang mga hidwaan dahil siya'y mapanggulo. So titiyakin po natin, una, hindi tayo yon. At pangalawa, iniiwasan natin ang ganong mga tao. Pansinin ninyo mga kapatid, may mga tao na pagka dumating sa inyong mundo, kumbagay kayo parang isang tahimik na tahimik, no, na tubig, ay pagka siya ay sumali, para kayong kinawkaw. At nahalukay na ang lahat ng putik sa ilalim at gumulo at naging burak ang inyong magandang pond. Sometimes you are, seem like a pond without blemish on its face. And then a troublesome person and a troublemaker suddenly throws a stone into the middle of your pond, which sends concentric circles to your farthest shores. And sometimes it's not even those concentric circles, kundi nagkagulo-gulo ang buhay nyo. Iwasan nyo ang ganong mga tao. Yung tao na pagka kinausap kayo, mamaya pag alis niya, galit na kayo sa kagalit niya. Inis na kayo sa taong hindi naman kayo kanina inis. Dapat isip yung, teka, nai-influensya niya ako. So we should promote goodwill.